Bago kami mag 2025, ano nga bang naging ganap ng aming 2024? Tara, samahan niyo ako sa highlight ng aming buong taon. Hey yo, what's up mga pards? Kung tatanungin ko kayo kung gaano kayo naging kabless sa buong nagdaang taon, paano nyo ito sasagutin? Matagal na talaga yung mga video na to sa phone ko pero hindi ko magawang i-delete dahil sabi ko darating ang araw na kailangan kong i-share sa inyo to. Kung ako kasi ang tatanungin ay kino-consider ko na ito ang pinaka-highlight ng aming buong 2024. Siguro nga ay meron na kayong idea dahil umpisa pa lang ng video ko ay puro dito na sa ospital ang nakikita nyo. Ano nga ba ang context ng ating vlog ngayon? Para magkaroon lang kayo ng idea ay way back April 2024 ay na-admit si Mrs. Nagsimula lang siya sa simpleng sakit ng ulo tapos iniinuman niya lang talaga ng mefenamic hanggang sa ilang days inabot, and very unusual na kasi hindi talaga siya tumatagal ng ganong katagal at dumadating na rin sa point na hindi niya na matolerate yung sakit. At dahil pareho naman na kaming nahihirapan, siya physically, ako naman nahihirapan kakaisip kung paano ko siya matutulungan, paano yung dapat kong gawin, ano para matanggal lang yung sakit na nararamdaman niya. So sabi ko sa kanya, punta na kami ng ER para mabigyan agad siya ng paunang lunas. Hindi ko na nga rin masyadong matandaan kung ano yung mga gamot na binigay sa amin, pero ang pagkakaalam ko yata binigyan siya ng painkiller para lang mawala yung tinding sakit ng ulo na nararamdaman niya ng mga oras na yun. 2 to 3 days din yata kami nagstay doon. So ito yung mga kinakain namin, ito yung mga sineserve sa pasyente. Tapos para naman sa bantay, bumibili lang ako sa baba o kaya naman sa may cafeteria dito sa mismong ospital. Sa hapon naman, ito ang view mo, makikita mo yung Mount Arayat, tapos makikita mo rin yung sunset, kaya kahit papano ay malilibang ka rin. At dahil ang chief complaint nga lang namin ay severe headache, at nung nawala na rin naman ang sakit ng ulo niya after 2 days or 3 days, eto at for discharge na rin kami. Nung mga panahon nga na to ay sobrang kinakabahan kami dahil ito yung mga panahon nakakalipat pa lang namin ng bahay. Ang sabi nga namin ay hindi pa kami ganun ka-ready financially, lalo na kapag gantong mga health issues or mga emergency cases. Akala din namin nung mga panahon na nakalabas na kami ay okay na, pero syempre may mga follow-up check-up pa rin kami ginagawa para maobserbahan na rin kung ano talaga yung naging case ni Mrs. Nakadalawang balik din yata kami sa radiology department dahil una ay pina-CT scan siya, normal naman ang naging findings, hanggang sa in-advise na kami na magpa-MRI para mas makita pa kung ano talaga yung pinagmumula ng sakit ng ulo niya at bakit hindi nawawala. Nagbigay na nga rin pala kami ng pizza dito sa radiology department dahil sa mga mababait na radtech na tumulong sa amin para maging mas madali yung procedure ng MRI ni Mrs. Noong mga oras nga na to ay napabalik uli kami ng ER nang hindi inaasahan dahil wala pa nga yung result ng MRI ni Mrs. pero hindi pa rin talaga nawawala yung sakit ng ulo niya after niyang mainom yung mga niresetang gamot sa kanya. Noong mga oras na to ay in-expect na namin na mas matatagalan kami dito kaya mas maraming gamit na rin talaga yung dinala namin.
Ang tumatakbo lang sa isip ko ng mga oras na to ay para kaming nakikipaglaban sa isang gera na hindi namin alam kung sino yung aming mga kalaban. At ang pinakamasakit pa sa lahat ay kailangan namin isama sa gera ang aming mga anak. Nung unang admission kasi namin ay kami lang talaga ni Mrs. at hindi namin kinailangang isama ang mga bata. Pero this time, ina-expect na namin na mas magtatagal kami at wala kaming pag-iwanan sa kanila. Ito yung mga videos ng pangyayari sa buhay namin na ayoko na sanang i-share. Dahil ito yung mga pagkakataon na ramdam na ramdam namin na nandun kami sa lowest point ng buhay namin bilang pamilya. Sa tuwing binabalikan ko yung mga videos na to ay hindi ko talaga maiwasang maiyak dahil ramdam na ramdam ko kung gaano kami sinubok ng mga panahon na ito. Noong mga oras nga na to ay meron ng result yung MRI ni Mrs. at ang naging findings nga ay idiopathic intracranial hypertension o sa iba naman ang tawag ay pseudotumor cerebri. Sa pagkakaalala ko, ito daw yung sobrang taas ng pressure sa ulo mo kaya yun yung parang nagiging cause kung bakit sumasakit siya at hindi nawawala. Tapos idagdag mo pa sa naging symptoms ni Mrs. ay nagkaroon na rin siya ng partial blindness. Yung procedure na ginagawa sa kanya dito ay lumbar tap kung saan parang may tinusok sa may spine niya tapos may ire-release lang na fluids para bumaba lang yung pinaka-pressure doon sa may ulo niya. If the procedure didn't work for her, ang last option namin ay shunting, which will cost us around 600,000 pesos. Pinag-ready na kami ng ganong amount para daw kung sakali ay agad-agad maisagawa kung sakaling hindi man umepekto or mag-workout kay Mrs. yung procedure na ginawa kanina. Noong mga oras na yan, sobrang tuliro ako, hindi ko na alam yung gagawin ko. Yung minsan maiiyak na lang ako mag-isa dahil sobrang drain na ako physically, emotionally, mentally, at higit sa lahat spiritually. Yung gustong gusto mo nang sumuko dahil hindi mo na alam kung saan ka pa kukuha ng ipambabayad, hindi mo na alam kung may lakas ka pa para gumising kinabukasan, hindi mo na alam kung ano pa bang dapat mong unahin, yung asawa mo, yung mga anak mo, yung sarili mo, o yung mga magulang mo. Ito yung mga gabi na literal na ginagawa kong araw dahil hindi ko magawa matulog sa dami ng iniisip. Ito yung mga gabi na ramdam ko na parang pinagsakluban ako ng langit at lupa. Yung gabi-gabi na kine-question ko si Lord kung bakit nararanasan namin to, bakit pinagdaraanan namin to, kaya pa ba namin to, ano yung mga plano niya para sa pamilya ko, yung paano kami pagkatapos nito. Yung financial, madaling gawa ng paraan yun. Madali kang lumapit sa kahit sinong kaibigan mo, kayang-kaya mong punuin yung 600,000. Pero sabi ko, worth it ba nagagastosan mo yung 600,000 na in an instant mawawala yung nararamdaman ng asawa mo? Gagaan yung nararamdaman niya, may assurance ba na babalik kayo sa dati? Makakakita pa ba ulit siya? Magagawa pa ba niya yung mga bagay na ginagawa namin araw-araw, yung pag-asikaso sa mga anak namin?
Yung masusubaybayan at makikita pa niya yung milestone ng mga anak namin. Iyan lahat yung naging worries namin bilang mag-asawa. Tapos meron kami isang kaibigan na pumasyal habang naka-admit pa kami rito. Tinanong niya lang kami, kung pagagalingin ka ba ni Lord, ano yung mga bagay na willing mong gawin at isakripisyo? To tell you honestly mga pards, wala kami na isagot. Noong mga panahon na yon, walang sagot ang lumabas sa mga bibig namin. Pero alam namin na alam ni Lord kung anong laman ng mga puso namin. Sabi ko nga, totoo pala na kapag binigyan tayo ng isang napakabigat na problema at hindi natin alam yung kasagutan, wala tayong ibang magagawa kundi yung tanungin lang kung bakit tayo, bakit sa atin nangyari yon, deserve ba natin lahat yon? Hanggang sa hindi natin namamalayan na lahat pala ng mga tanong natin na yan ay meron ng mga kasagutan. Kasagutan na hindi mo na kailangan marinig pero unti-unti mong mararamdaman. Alam nyo ba mga pards, nakalabas kami ng ospital na hindi namin kailangan magbayad ng 600,000 para sa surgery. May mga kaibigan kami na inabot ng kanilang mga palad, tumulong financially, may mga nagpautang, may mga nagbigay, may mga nagpaabot ng mensahe, nagparamdam ng pagmamahal sa amin physically and through messages. Lahat po kayo, hindi namin kayo makakalimutan. Kayo pala yung sagot sa mga tanong namin kung bakit namin naranasan lahat ng to. Kasi gusto kami ipakilala ni Lord sa mga taong totoong nagmamalasakit sa amin, mga totoong tao na nagmamahal sa amin, at iparamdam sa amin na hindi kami nag-iisa. Sa kabila ng mga pinagdaanan namin, eto kami, nakabangon unti-unti, nasubaybayan lahat ng mga activities ng mga anak namin physically, spiritually, mentally, and of course, emotionally. Nakapag-celebrate ng Christmas ng buo ang pamilya, walang may sakit, unti-unting nakaka-recover, malakas ang pangangatawan, masaya, buo, at unti-unting bumabangon financially. Nakabili ng pangarap na sofa na hindi hulugan, nakapagregalo ng pinapangarap na relo, nakatas ng aming munting negosyo na Fancy Fuzzy. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng tumangkilik sa aming munting negosyo. Siyempre, higit sa lahat, thank you Lord dahil ginawa mo kaming mas malakas, mas matatag at buo ang pananampalataya at pananalig sa'yo sa darating pang mga taon. Maraming maraming salamat dahil nakapagbagong taon kami ng kasama ang buong pamilya. At dahil dito, masasabi ko na sobrang blessed ko. So paano? Yun lang. Happy New Year mga Pards at Mards!